Balik kita na dayon. Nga sa oras dito to. Pusa sa nimo mga gamit. Oh. Mantika, magbiling ag mantika pa.
Naidaghan no?
Dito lang ni ganun eh.
Nagpalit kang mantika.
Ha? Sa kalapad.
Naidaghan nila mantika.
Tara, pag-ilis. Nagdam sa diesel dire ato lang di katupihan.
Duha mo ba? Duha.
Katupihan sunog sa bahay. Amo tabako, oh, tabako. Pagkatani pa kuno namin dito.
Yan, so ayan mga boss, kuha tayo ng alugbati. Kasi bumili ako ng sari-saring gulay kanina. Yan, tsaka ulam namin yon mamayang tanghalian. Kaya nag-ano ako kay tatay, nanghingi ako kay tatay ng alugbati. Tsaka tara, manguha tayo mga boss. Tsaka madaming tanim na alugbati si tatay. Ayan, alugbati. Yung sa taas alugbati din at malunggay. Yan, alugbati lang yung kukunin natin guys. Tsaka tignan nyo naman ang tataba ng alugbati. Ang lalapad ng mga dahon. Ayan. Lapad ng mga dahon. Kuha tayo.
Hulog. Yan guys, kasama namin si tatay. Punta kami doon kila ano ni Toroy. Bali, ano ni tatay, papasyal namin doon kay Nonoy. Tsaka kay Brian. Ayan. At hindi rin kayo magtatagal doon. Babalik din kami.
Aw, yan na lang niya mo bayad oh. Yan yung motor. Oh. Mo nagkakuan oh. Si Gilmar niya. Ya asyom oh ya ya nagpalit. Ah, bago pa sa naabot na yon. Ha? Bago pa ka naabot? Ganiha ra unta ko kuan kuan gihatod ko kay Albert nagpa adjust pa ko sa barbula kay.
Buto-buto.
Ilan tiyo kamo na pasabot anang nunoy kato di mas bukas. Inyo lang ko to madto mi kay ako sa nila papakilaay mo ginsa ko no.
Ha? Ay man din bugas di ay.
Wa magaling ha. Lao na pa.
O pa magaling. O barikon pa nimo.
Oh, napa sa ihatod ko no karaol. Tara.
Raw.
Ano?
Melvin.
Pila ka kilo jog ang kang tura?
82.
82. Bakit sura ng bakit?
Yang limpyo ana.
Ambo 60.
Kay na napamanay tahop no? Nanay tahop yan no?
Mga 82, mga 20 siguro ka.
Bain.
Ang tao.
Amo na pagsabot mo na ito anak.
Ayan, so ayan mga boss, nandito tayo kay Nonoy kasi yun nga, sabi ko kahapon, babalik kami dito. Balik kami dito ni Kuya Titing. Maghatid kami ng mga konsumo nila. Yun, bumili kami ng tubig. Tubig at saka kape. Kung ano yung mga pangangailangan nila dito. At saka naghatid din kami ng bayad para sa mais kasi si Nonoy nagpa ano na siya ng mais para gawing bigas. Yan. Binayaran namin si Mano George, Kuya George. Ayan. Bali kamag-anak nila ano, Kuya Titing. Ayun. Ayan, nandito na tayo. Saka, nagtanim na ulit si Nonoy ng mais. Yan, yung mga ito yung taniman niya. Saka nakatanim na rin siya ng mais. Dito tayo kay Nonoy. Saka kasama natin si tatay. Ayan. At kumuha ko ng alugbati guys kasi mamaya pag uwi namin lutuin ko to. Saka pumili ako ng sari-saring gulay pero iniwan ko lang kasi sabi ko babalikan na lang namin kasi kapag dalhin namin saka mainit baka masira yung gulay. Saka mura lang mga boss, sa halagang 15 pesos may ulam ka na. Ayan. May gulay ka na. Saka mahilig dito yun ng gulay. Kaso lang kailangan mong pilitin bago siya kumain. Yun. Ito yung mga aso guys.
Galing na Domingo sa
Ginamos. Yung ginamos ginawa ni Nonoy.
Hindi pa siguro itong hapon. 82, tag 5. Red pen.
Ah? 4 Gs.
Tag 5. Oo, 4 Gs.
80, 82. Kuan 5 times 80 to. Kuan 400 410.
Gahapon ako nag-init. Nauto inununan dito itong inununan.